Palaisipan ngayon sa Department of Agriculture o DA kung paano nahaluan ng bukbok ang ibinebentang murang bigas dyan sa Kadiwa Store sa Murphy sa lungsod ng Quezon.
At ang hinala po ng DA, posibleng nanggaling sa Food Terminal Incorporated ang bigas na may bukbok. Kaya binubusisi po nila ngayon kung paano ang naging handling at delivery nito.
At sa kabila nito, iginiit naman ni Agriculture Secretary Francis Tiu Laurel Jr. na isolated case lamang ito. Report mula kay Vin Pascua.
Patuloy na inaalam ng Department of Agriculture kung bakit nahaluan ng bukbok ang itinitindang bigas sa isang Kadiwa outlet sa Murphy, Quezon City. Hinala ng DA, posibleng napasama o binubukbok ang bigas sa bodega ng Food Terminal Incorporated at iimbestigahan ang handling at deliveries nito. Gayunman, sinabi ni DA Assistant Secretary Joceyl Panlilio sa programang ASPN Ano sa Palagay Nyo na isolated case lamang ang nangyari at wala namang iba pang ulat sila na natanggap na mayroong bukbok ang bigas mula sa iba pang Kadiwa stores.
Ang nangyayari po kasi, may mga deliveries po kasi kami from FTI ng mga bigas. Ito po yung aming distribution channel through FTI. So hindi na, tiningnan na po namin iyon. Yun nga po, isolated case. Pero kung paano po nakarating yung may bukbok na bigas ay sa ngayon po hindi ko po masasabi kung kasama po ba talaga iyon sa na-deliver or maaari pong doon na po nagkabukbok. Yung mga posibilidad po iyon.
So sana so hindi nyo pa matiyak, no, kung saan.
Doon po sa ating, pwede pong naapektuhan sa handling.
Kumpiyansa naman si Panlilio na malaking tulong para bumaba ang presyo ng bigas ang delivery ng 300,000 metric tons ng bigas sa iba't ibang lugar sa bansa sa pamamagitan ng pag-iral ng Food Security Emergency.
Pag nailabas na po kasi itong mga bigas na to, tataas po ang supply ng bigas sa merkado dahil sa law of supply and demand. Pag marami po ang supply ay nakakatulong po ito sa pag-stabilize ng presyo sa merkado at kasama po dito yung pagbaba ng presyo po ng mga existing kasi sasabay din po sila kasi kung mataas po ang kanilang presyo, yung mga ibang bigas po ay maaari pong maging matumal po ang kanilang paninda.
Samantala, ipinaliwanag naman ng DA official na ang Rice for All program ay maaaring mabili ng kahit sino, habang ang 29 pesos na program ay para lamang sa vulnerable sector gaya ng senior citizen, persons with disabilities, solo parent at miyembro ng indigent na limitado ang dami ng bibilhin.
Yung Rice for All po kasi para po talaga ito sa lahat.
Yung 29 po ay doon nga po sa mga nabanggit ko lang po na sektor po ng ating lipunan.
Indigent, oo. Mm.
Pero yung Rice for All po, kahit sino po, lahat po, wala pong pinipili, pwede pong maka-avail po ng ating Rice for All. Ang presyo nga po nito ay iba-iba rin po. Yung aming pong tinatawag na RFA 5 o yung 5% broken, ang presyo po nito ay 43 pesos po per kilo. Yun naman pong tinatawag naming RFA 25 or yung 25% broken ay 35 pesos po per kilo at yung 100% broken po or RFA 100 ay 33 pesos po ito per kilo.
Then Pascua para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.